Lamig. Lamig ngayon, ah. Medyo may bumabagsak na konting mali maliliit lang na snow, no? Siyempre, magandang araw, magandang gabi. Yan. Ako, dali lang. Lakas ng hangin. Nilipad yung sombrero ko. Ang bihira. Pasok muna natin yung mga dapat nating dalhin sa ating uh, sasakyan. Yan. Tayo ay makasa ano, may pupuntahan tayo kasama si ano, si Mahal na Reyna uli. Guwapo ko talaga, pambihira. Baklang-bakla talaga ako sa sarili ko. Ma, ma, gwapo si Inags, ano? Hindi ka nagkamali ng aray ko. Hindi ka nagkamali ng sinagot na boyfriend, ano? No.
Love it.
Tingnan mo naman, oh. Gwapo. Tingnan mo, tingnan mo muna, oh.
Pindutin mo yung ano, yung preno, yung ano.
Yun, oh.
Pindot mo na. Tapakan mo na.
Nagsasalita ako, sabihin mo, sabihin mo, oh, gwapo.
Tapakan mo muna kasi i-start ko.
Oh, sandali. Preno, sandali.
Ano to?
<laughs> Wala talaga tayong panalo kay Mahal na Reyna, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Tingnan mo naman, mo, tingnan mo. Hmm. Tingnan mo, gwapo ba?
Ewan ko sa'yo. Ano naman to ah.
Ira.
Lamig na nga ng sasakyan eh.
Ano, mahangin pa.
Nilalamig na naman.
<laughs> Lamig ka na naman sa akin. Eh, alis muna kami. Tingnan niyo yung langit natin, no? Madilim. Dito tayo, ma. Tara, let's go. Yan, dito muna tayo mga kinags at meron lang tayong lalakarin dito. Meron lang tayong inaasikaso. Para maayos na. <laughs> Makuha na natin yung dapat natin kunin, ano, yung sasakyan ng bunsong prinsesa natin. Yan, nag-aayos tayo ng insurance ngayon. Para maipasa na natin doon sa dealership at mailabas na natin ang ating sasakyan. Lamig, grabe. No? Lamig. Sus Maria Josep. Pero gwapo ko talaga. Grabe. Ay. <laughs> Kaya lalong sumasama ang panahon eh. <laughs> Ang bihira. <laughs> Alam mo, ang bihira. Dito na tayo sa loob, ano? Nasaan tayo, ma? Parang ang dilim dito, ah. Parang madilim, ah. Ma, parang madilim.
Proper inags. Minsan lang.
Parang madilim, ah. Yung patawa, eh. May meron namang ilaw, ba't parang madilim? Ah. Tanggalin ko yung salamin ko. Ayun, maliwanag na. Ang corny. No. Gulat naman ako. Nagulat ako, may biglang pumasok. Gaganon sana ako eh. Oh. Gaganyan sana ako eh. Oh. <laughs> Biglang may pumasok. Bihira. Nagulat ako, sabay tago ng camera. <laughs> Timang na timang eh, no? <laughs> Sensya na kayo mga kainags ha. Ngayon lang ako nakakabili ng mga pangarap kong salamin. Ngayon lang kung kailan nagkaedad na tayo, no? Ngayon lang natin nabibili mga gusto natin bilhin dati. Yan. Kita. Timang na timang. <laughs> Natatawa ko sa sarili ko. Ay, so si Mahal na Reyna talagang puring-puri. Napakaganda raw ni Mahal na Reyna, sabi nung nakausap namin. Sabi niya, ang ganda-ganda raw niya.
Sus.
Bira sa edad niya ang gano'n, maganda pa rin daw siya. Sabi ko naman, napakamalas pala ni Mahal na Reyna, ako yung napangasawa.
Baka naiyak na.
<laughs> Sabi ko doon sa kumausap sa amin. Sabi ko, hindi mo man lang sinabing gwapo ako, para swerte rin si Mahal na Reyna. <laughs> Tawa yung ano eh, no? Tawa yung, aray ko, may kuryente. Lakas ng static. Tawa yung kausap namin ano eh. Ah, Kapampangan ano? Kapampangan yung nakausap natin, kababayan natin. Ayan, ako ganda ng araw. Hmm. Ganda-ganda mo raw, grabe.
Saan ako nag-park?
Panay ang puri sa'yo ah.
No.
Panay ang puri sa'yo, samantalang <laughs> ako hindi man lang ako pinuri.
Ikaw hindi ka
Nung sinabi kong, abay sabihan mo naman akong gwapo rin. Bihira. Kanina ko pa sinasabi sa vlog namin habang nagbablog na poging-pogi ako eh. Tapos hindi man lang ako pinansin. <laughs> Tapos sabi nung kababayan natin Kapampangan, ay hindi, gwapo ka rin. <laughs>
Ang laki pala ng ano niya, pagdada.
Order muna tayo ng ano, nagpapabili yung ating uh, panganay na prinsesa ng soup kasi may sakit. Nasa bahay ngayon. Pag may sakit yun, pupunta sa bahay. Nagpapalambing, nagpapababy. <laughs>
Hi, good afternoon.
Hi, good afternoon. Uh, Ki- what is this?
Anong soup?
What you gonna get for you, sir?
Anong soup? Just give me a second.
Okay, sure.
Uh, can I get a large potato bacon uh, and cream broccoli?
Which one?
Large potato bacon?
Oh, we don't carry that one anymore here.
Okay, uh, can we get a...
We have only broccoli.
Oh yeah.
Ay, okay, broccoli.
What size would you like?
Large, please.
Okay, just one second.
Labas mo na. Bigyan mo na sa bunso na, sa panganay natin yan. Ayos. May sakit, may ano, may ubot, ubot sipon. Nako, eh sino ba naman ang hindi magkakaroon ng ubot sipon ngayon eh, ngayong araw na to? Ngayong linggo na to dahil nga nagpapalit yung ano, no, yung mga klima-klima natin, mga kinis, malamig, minsan mainit. Yan ako napapansin nyo. Napapansin nyo yung ating uh, kalangitan, no, madilim pa rin. Grabe. Ah. Dumaan lang kami rito para ibigay sa panganay na prinsesa natin yun. Kanina pa tawag ng tawag eh. Tagal yung mahal na Reyna.
Uy.
Oh, tagal mo naman, binigay mo lang, tagal mo ah.
Nag-C R ako, nag-washroom.
Ah, nag-washroom ka pa? Nilak niya yung pinto?
Oo naman.
Ayun, buti naman. Eh, mga kamamay, may bigla na naman pumasok dyan. Make sure nakalock ang pintuan ha, especially mga sasakyan. O tara, let's go. Kain muna tayo. Kailangan natin ng pagkain para meron tayong energy sa pagbububunga nga. <laughs> O ayan oh, nakatingin na naman sa akin yung mga nandito.
Kung sa akin daw nakapangalan.
Nakita nila ako, may dala akong camera, nagsasalita yata ako mag-isa. Or baka naman nakakita sila ng gwapo, yung mga nakasilip sa bintana naman, customer habang kumakain. <laughs> Lakas ng hangin. Yeah, so nawiwili kami ni Mahal na Reyna dito sa ano, no? Especially ako, nawiwili ako sa ano, sa kebab food mga kainags, no? Kasi talaga namang hindi ako nagsasawa. Thank you.
Yan. So si Mahal na Reyna, hindi siya mahilig sa ano eh, sa mga kebab, pero no choice siya. <laughs> Pero kasi may kanin, may kanin. Tsaka gusto ko yung amoy. I really like it. Di ba ma? Parang si Mahal na Reyna, pag natutulog kami, gusto gusto ko yung amoy niya. Kaya lagi ako nakayakap sa kanya. <laughs> Ito na mga kainags, oh. Mm. Mm. Busog. Yo! Kailangan natin ng salamin eh. Nako! Lakas ng hangin. Grabe. Mahangin na nga yung lumabas ang ano eh. Mas mahangin pa yung... Tapos mahangin pa yung kalikasan. <laughs> Mukhang mahirap pa. Nagkasalubong yung parehong mahangin. Ako. Ah, pag walang patakip yung ulo ko, baka pasukan ng hangin. <laughs> Mahirap na. Ay, salamat po Panginoon na busog. Oh, grabe. Grabe yung busog ko. Heavy. Heavy meal. Nabusog ka ba, ma?
Bundat.
Bundat na bundat. Ay, saan tayo ngayon? Grocery na tayo?
Grocery na, makauwi na.
O, tara. Ano, magluluto ka ba ngayon?
Hindi.
Bakit? Busog ka na kasi.
Papahinga na ako.
Pag busog ka na talaga, parang tinatamad ka na mag-grocery, tinatamad ka na magluto. Dapat pala, ano eh, ba, ano, dapat daw gutom ka eh, no? Kaya lang pag sobrang gutom ka naman, minsan hindi mo na mamalayan, kuha ka ng kuha. Tapos sa uh, later on, ma-realize mo, hindi mo pala kailangan yung mga kinuha mo, di ba, sa grocery. Sige, ah, uh, taga Calgary. Ah, sige, sige.
Opo, saglit lang kuya.
Yeah, so meron nagpapa-shoutout sa atin mga kinags. Nakilala tayo eh, galing taga Calgary daw. Nandito tayo sa Lucky ngayon, ah, para matuwa, matuwa naman. Si ate ba, si ate ba siya?
Ah,
Ah, sige, sige. Ano, merong naghihintay sa atin. May papa-shoutout. Ayan.
dito, saglit lang po ha.
Sige, hintayin namin dito. Yan, <laughs> tatawagin lang yung subscriber natin mga kinags na gustong-gustong makita tayo. Thank you very much sa kanya. Dito tayo, lapit tayo rito. Lapit tayo dito, ma. Pare, wag natin pahirapan yung subscriber natin. Gusto raw tayo makita eh. Pagbibigyan natin, ha, mga kainags, ano. Yan, tin, ano lang, ah, hinanap lang. Ma, sandali. Tinawag lang, tinawag. Ah, siya, anong, anong pangalan mo? Shoutout natin.
Ano po?
Shoutout natin.
Ah, si ano po? Si...
<laughs> Nakalimutan na. Pagpapa-shoutout, nakalimutan na. <laughs>
Palagi po niyang binabanggit.
Ah, ganun ba?
Opo.
Sige, sige. Shoutout natin. Taga Calgary siya.
Opo.
Kakalipat lang dito.
Hindi po, nasa Calgary po siya talaga. Pinanonood po kayo.
Okay, thank you very much. Yan, shoutout sa kanya sa mga Calgary. Shoutout sa inyo lahat, ha. Ay, si Mahal na Reyna, tuwan-tuwa.
Si, ano po? Yang Velasco.
Oh, shoutout kay Yang Velasco. Yan, shoutout sa iyo. Maraming salamat. Nakita, nakita ko ng mga kaibigan mo rito. Salamat, sir. Anong pangalan niyo, sir? Secret. <laughs> Sige, sir. Salamat. Thank you. Yan, shoutout sa kanya. Thank you. Ah, tara, ma.
Kaya buti nakilala tayo, ano. Nakakatuwa naman. Okay na. Uh, salamat, thank you. Yan. Nakayoko ako kasi yung ginagamit ko sa pantulak natin, yung siko ko. Hindi pa kaya ng ating uh, inaalagaan natin yung ating uh, injury. Yan yung mga nakakilala sa atin dito mga kainags, ano. Uh, nagulat sila kasi sabi nila uh, matangkad daw pala tayo. Tapos hinihintay ko sabihin na ano eh, matangkad po pala kayo, tsaka gwapo. Yung gwapo ang sinasabi kong, ha?
Walang sinasabi. Wala.
Kaya nga wala nga silang sinabing gwapo. Yun nga ang hinihintay ko eh. Kala ko yung kasunod nung sinasabing, ay matangkad po pala kayo. Tapos sabi ko, tsaka gwapo. Gusto ko, yun ang hinihintay ko eh. Walang,
Wala, hindi. Wala talaga.
<laughs> walang sinabi. <laughs> Kahit yung na-meet natin doon sa kausap mo kanina, sabi, ikaw maganda. Ako hindi man lang ako sinabing, hindi man lang ako kinompliment. Hindi man lang sinabing si Sir Den, gwapo eh. Kung hindi ko pa sinabing, swerte ko pala kay Mahal Arena. <laughs> Sa kanya sinabing, hindi. Tapos sabi ko kasi, ay di si Mahal Arena siguro malas kasi ako yung pangasawa. <laughs> Sabi nung kausap ni Mahal Arena kanina, hindi, gwapo ka rin. Ang bihira, parang palubag-loob na lang yun ha. <laughs> Tapos dito, yan. Pero siya, ano, shoutout sa kanila, alam, ay ano lang naman to eh, okray lang naman to mga kainis, okray lang no. Tsaka doon nga pala sa mga nakakarinig na pag sinasabi kong lagi akong gwapo, eh pagpasensya niyo na ako mga kainis, ano, pambihira naman eh, wala.
Hindi siya gwapo.
Wala naman sumas, pati ikaw eh. <laughs> Wala naman nagsabing gwapo ako eh, kaya kahit sarili ko na lang, hayaan nyo na ako, <laughs> pambihira. Huwag sana kayo tangayin sa lakas ng hangin ko. Ang bihira, no. Gusto ko lang maging masaya. Good vibes lang tayo mga kainags. Ang bihira na. Pero yan, shoutout sa kanila lahat tsaka mga kakilala natin dito, no. Yan, gugulat lang sila na sabi nila, matangkad daw tayo. Pag talaga gusto ko gwapo eh.
Matangkad lang.
<laughs> Frustrated din, no. Tara, tara, let's go, let's go. Ikaw, ano sa'yo mo? Gwapo ba?
Hindi.
No, samantalang dati sabi mo, nililigawan kita. Kasi nung time na may buhok pa ako, talagang nung nakita ko ni Mahal Arena, talagang na-inlove ka kaagad sa akin eh.
Nakita kita noon? Ano? Hindi ah.
O, di ba? Sobrang na-inlove ka kaagad sa akin. Sabi niya, oh, oh my God, ang gwapo.
Ay, ang baho. <laughs> Ay, ang baho.
Sabi niya kaagad sa akin noon. Eh, syempre eh, ilang taon pa lang tayo noon eh, di ba?
Sabi ko.
<laughs> Talagang ganun siya, nakatitig talaga sa akin. Ganun. Kung, kung, kung hindi ko pa sinabing, nung tinitigan ko siyang ganyan, nung tinitigan ko siyang ganyan, nung nakatingin sa akin, sabi ko sa kanya, Pearly, okay ka lang ba?
Ay, hindi. Kaya, kaya ako nakatitig sa'yo kasi rough yung mukha mo. Rough ron.
Sabi niya, alam mo yung parang nagmimintog-mintog yung, yung mata niya, sabi niya, oo, okay lang ako, sabi niya ganun.
Mintog-mintog. Hmm, hindi. Hindi.
<laughs> Ang bihira. Tagal yun, pero matagal na yun, ano? We, when we were young. When you were young, and your heart was a broken heart. Tara, let's go ma. Pumangit ang ulong, baka pumangit pang panahon. <laughs> Kantahan na eh. Wala na yan. Tara, uwi na. Ay, hindi. Ayos mo tayo. Gala muna tayo. Syempre naman.
Doon na, doon na superstore.
Saan tayo? Superstore. Oh, let's go, let's go.
Yan, gising na si Mahal na Reyna. Nagidlip lang kanina kasi nabusog eh. Nabusog, napagod. <laughs> Inantok. Naglalabasan na yung mga tinitindang mga bulaklak, mga halaman, mga kainags, ano? Ayan, oh. Nakakatuwa naman, ano? Parang kailan lang. Nakaw, umpisa na naman ang pagandahan ng garden yan. So, pupunta muna si Mahal na Reyna dito sa, ano, sa Old Navy. Titingin ng ano, mga pantalon daw na isusuot niya. Pero sabi ko, hindi na ako sasama dyan kasi hindi man ako interesado dyan eh. Yeah. Ma! Yung susi! Yung susi! Yan, kasi nadala yung susi, umaandar yung on natin eh. Mamamatay ito. Pag, alam ko mamamatay itong keyless pagka wala sa atin yung susi, ano? Kinuha ko yung susi. Dito muna siya, tapos tayo doon tayo sa ano, Home Depot. Para doon sa mga lalaki na nagkakaedad na, sabi nila ay nawiwili raw sa mga tools. <laughs> Mas madalas nang tumatambay sa mga Home Depot, Canadian Tire, <laughs> yan, pagtingin-tingin ng tools. Although tayo, titingin-tingin na lang tayo ng mga tools, malibang lang tayo. Ganun lang, ano. Dito lang, gala-gala lang. Nalilibang na tayo rito. Tingin-tingin, pero di makabili. Nasira na yung trimmer natin nung nakaraan eh. Ayan, hindi ko lang alam kung magkano presyo nito eh. Ayan, tingnan natin, forty volts. Ayan. Pero hindi pa muna tayo bibili ngayon kasi wala pang, hindi pa sumisibol yung mga damo eh. Mga lawn grass. Tumawag na si Mahal na Reyna. Wala raw siya nabili, wala raw siya nagustuhan. Naku, yan, nagsisimula na mga kainags yung mga soil, oh. Kita nyo, ano? Talagang ano na, gardening time na. Whew. Kita nyo yung langit natin. Hindi na madilim, ano? Lumabas na si Haring Araw, grabe, ayun, oh. Wow, tirik na tirik. <laughs> Saan ba ako nagpark? Ay, doon pala ako nagpark. Sunduin natin muna. Buti na lang meron tayong, yan, oh, smartphone. Kaya anytime na tumawag sa atin si Mahal na Reyna, ay masasagot ka agad natin, no? Mara maririnig ka agad natin na tumatawag si Mahal na Reyna. Kaysa sa cellphone, kasi minsan yung cellphone natin nakatago sa bulsa. Hindi natin naririnig. At least pag dito sa smartphone, ting ting ting, tutunog. Alam ka agad natin, eh, no?
Is not available. At the tone, please.
Hindi yata suot yung smartphone niya eh. Na. <laughs> Ang bihira. Kasi cellphone no nasa, nasa bag eh, no? Tapos may sounds doon sa loob. Pagka tumutunog yung cellphone niya, hindi niya naririnig. Kaya bumili rin agad talaga ako nito, no? Smartphone sa Amazon. thirty dollars lang to. Kasi yung mga magagandang klase ng uh, ganito, katulad yung Apple Watch, medyo may kamahalan eh, no? Hindi kaya natin, hindi natin kaya yun. Then, tsaka hindi tayo mahilig sa mga relo, no? Tsaka sa, kung napapansin nyo naman sa mga alahas, wala tayong alahas, hindi natin hilig yan eh. So may mga kanya-kanya talaga tayong hilig eh, no? Hilig natin, uh, wala lang, mambuska. <laughs> Yun.
Ayun na, ayun na, si Mahal na Reyna. Ayun na, ayun na. Ano, walang nabili?
Wala, puro ano eh.
Wala nabili. Baka walang pambili.
Marami.
Abo, bihira.
Wala akong gusto.
Kaya pala ma, hindi magandang panahon ngayon eh.
Ah, mayabang.
Lakas ng hangin. <laughs>
Mana sa'yo.
So, saan tayo?
Ay, pala na.
Coffee muna tayo maya ng konti. Hi, can I get a one large uh, car uh, caramel macchiato hot, please?
Kape mocha. Kape mocha.
And just give me a second. Coffee.
Kape mocha.
And one cafe mocha large. Dito tayo nakatambay muna tayo sa parking mga kainags. Kung napapansin nyo naman, ako po Panginoon, tingnan nyo naman ang ating kalangitan. Napakaganda na ngayon kumpara kanina nung tayo umalis pa madilim. Mabuti naman ay humabol pa si Haring Araw kahit ganito na. Tsaka yung mga ibon, ayun na nandun, no? Mga seagull, ano, nag-aabang ng mga makakain. Naku, ganda ng panahon natin, ano. At syempre, paano hindi gaganda pa ang panahon natin, paano pa hindi gaganda ang ating araw ngayon, eh, magkasama kami ngayon ni Mahal na Reyna. Di ba? Iba talaga yung nararamdaman nating ligaya kapag ang ating mga mahal sa buhay ay ating kasama. Yung bang pareho kayong day off, di ba? Masaya kaysa yung nag-iisa lang. Ako'y nag-iisa.
Ah, okay.
Kisa nga lang ako.
Okay, sa mantok ka nga, papakita mo pa na ano ka.
Isang isang. Siyempre, ano, ano, ano. Huwag mo sasabihin laging ganyan.
Ano ba yan?
Lagi mo lang sasabihin na mahal na ano.
Kaya ka, eh, kaya ka binabash eh. O A mo.
<laughs> Hayaan mo sila. Ang bihira.
Wala na daw ano yung
Alin? Hayaan mo sila, ang bihira. Basta importante, tayong dalawa ay masaya. Masaya ka sa akin, ako'y masaya sa'yo.
ingay.
Kiss mo na ako. Isang kiss. Mm, ang bango mo talaga. Ibang-iba ka sa lahat ng aking nakilala.
Ikaw lang naman. Ah.
Yan. <laughs> Tara, coffee lang to. Coffee lang. Mm-hmm.